Hello po, nandito tayo sa isang sikat na mall sa Westminster, Orange County. Ewan ko po kung anong nangyari pero talagang walang tao ang mga mall nila. Simula siguro sa pandemic or naapektuhan talaga sa pandemic, kaya papakita ko sa inyo. Ito yung entrance. Ayan, yung entrada na. Tapos ganito, wala pong tao. Siguro nakaka-apekto din yung pandemic dito. Tingnan lang natin kung merong, kung anong meron dito. Tingnan nyo, wala talagang tao eh. Yung escalator nila, hindi masyadong busy. Tapos yung dami-daming mga nako-close na mga butik. Tapos kung i-imagine niyo, ang dami siguro mga bata dito na naglalaro. Medyo napakaingay siguro. Ang ganda ng ceiling nila oh. Ayan, yung escalator nila, halos walang tumatawid eh. Walang sumasakay. Kaya ganito talaga, medyo may crisis. Kakalungkot isipin na naging ganito yung mall dahil sa mga online order or baka yung sa pandemic. Dati raw ang dami-daming tao dito. Tapos ang saysaya tulad ng mga mall natin sa Pilipinas like S M, Robinsons, Ayala. Pero nakakalungkot isipin na naging ganito. Hope na babalik na gaganda dito. Dati ang dami ng mga bata diyan nag, ano, naglalaro. Pero ngayon parang kwaresma. Okay, ganyan po.
Excuse me po.
Tingnan natin sa kabila. Actually, hindi naman lahat ng mall ng Amerika or sa U S A na ganito. Dito lang po sa Orange County, ang Westminster Mall ay naging ganito. Parang after ng pandemic siguro, baka hindi nakabangon yung iba. Tapos, hindi katulad ng sa atin, na ang dami-dami halos magka, magkasingkit yung siko kung lalakad ka sa mall.
Yan, merong Starbucks coffee. Baka naman mga cups lang to. <laughs> Tingnan nyo ang hallway sa ilalim. So nakikita nyo, talagang wala. Nawawala yung mga tao dito. Kawawa. Ang daming mga ang daming mga empleyado siguro nang wala ng mga trabaho, kaya inflation din. Oh. Ganito yung Target. Isa sa pinakamasikat. Imagine niyo kung daming tao dito, ang saya-saya siguro, ang ingay-ingay. Diba? Dito din. Ito yung ground floor. Yan yung mga store sa ilalim. So ganito, palabas na po ng mall. Nagkataon lang na may puntahan kami dito eh. May birthday restaurant yung tukoy namin dito sa Lux Buffet. Yan, lalabas na. Hindi, hindi ko na-expect na naging ganito yung pinaka magandang mall dito sa Westminster. Punta tayo dito. Hello, hindi naman talaga actually na abandoned. Medyo wala lang po talagang mga tao. So alis na po kami. Kita-kita lang po sa mga next mga video.